Sa dinami-rami ng aking biyahe,
Sinasabi nila dito sa lighthouse ng Capones, there's something eerie.
may ilang literal na nagpabilis ng tibok ng aking puso.
And sinasabi ng mga tao na meron, din, meron pa silang naririnig na ingay na nanggagaling sa loob. So, tara subukan natin.
Ano? Sama kayo sa aking shocking biyahe? Kayo rin ba yung tipong kapag nagbabakasyon, mahalagang maganda at dapat komportable ang inyong tutuluyan? Dahil ako, plus points kapag goods ang service at aesthetic ang hotel o resort. Pero paano kung ang kanilang additional service? Mga ekstrang bisita pala pagkagat ng dilim. Matatagpuan ang Jerome Grant Hotel sa Arizona, U S A. Ito ang dating kinatatayuan ng United Verde Hospital noong nineteen seventeen. Sa kasagsagan ng tinatawag noong Great Depression, umabot sa siyam na libong katao ang nasawi sa ospital na ito. Sa ngayon, piping saksi ang hotel na ito sa mga multo ng nakaraan, na ang ilan sa kanila hindi pa rin daw matahi-tahimik.
Mga kwentong katatakutan mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas at panig ng mundo. Biyahe tayo ngayong umaga sa mga shocking place around the world.
Ito ang Lalaurie Mansion sa New Orleans, U S A. Pagmamayari raw ito ng isang malupit na amo, si Madame Lalaurie. Ang kumalat ng mga balita, ikinulong daw niya noon ang kanyang mga kasambahay. At ang ilan sa kanila, doon na raw binawian ng buhay. Kaya ang kanilang kaluluwa naging stay-in na rin sa mansyon. Pero ang pinaka nakakapanindig balahibo, ang mansyong ito, pinamahayan na rin daw ng demonyo. Isang araw sa mga nangupahan dito, ginambala at pinatay na sinasabing kampo ng kadiliman. Welcome to the Island of Dolls. Ayon sa mga kwentong bayan dito sa Mexico, may isang bata raw na nalunod at hindi nakaligtas pa. Mula noon, umahon na rin ang haka-hakang may mga elementong nangunguha raw ng buhay sa isla. At para kontrahin daw ito, nagsasabit sila ng mga sirang laruan at manika. Ngayon, lipat naman tayo pabalik sa Pilipinas.
Mga kaaha, send help! Alam niyo ba kung anong tawag sa mga Pinoy mythical creatures na ito?
Tama, ito ang tinatawag na tamawo.
Mistulang duwending nakatira sa ilalim ng lupa o kakahuyan ang mga tamawo. At huwag daw papabudol kapag inalok nila kayo ng pagkain. See? See what I did? <laughs> Baka kasi hindi na kayo makauwi kapag tinikman nyo ang ibinigay nila. Ang mga aswang may malupit daw na alaga? Hmm. <laughs> Come. Come here. Come. <laughs> Yikes! Hindi siya cute dog, kundi nakakatakyot na sigbin. <laughs> Sa talas ng kanilang pangil, kayang-kaya raw nila sipsipin ang dugo ng kanyang biktima.
Magkakalayo man ang mga lugar na pinagmulan, ang mga kwentong ito ay huwag lang sanang pagmulan ng katatakutan. Dahil naging bahagi na rin ang mga ito ng ating mayamang kultura at kasaysayan. Aha!